Lagi kang tumingin sa iyong pinanggalingan. Lagi kang magpasalamat sa mga taong tumulong sa'yo. Kahit stork lang yan, kahit tissue lang ang inabot sa'yo. Ano yan? Always say thank you. And always look back.
Kwentong kapupulutan ng aral at inspirasyon, iyan ang hatid ng Toni Talks sa publiko. Ito ay isang tanyag na segment sa YouTube channel na Toni Gonzaga Studio na may 7.5 million subscribers as of November 2024. Tampok dito ang mga inspirational at motivational content mula sa personal na karanasan ng mga naiimbitahan dito. Nagbabahagi rin ito ng mga kaalaman at payo tungkol sa buhay ng tao gaya ng kanilang pamilya, edukasyon, trabaho, lifestyle o wellness at maging ng pag-ibig. Ang nag-iisang ate ng bayan, Congresswoman Florida Perez Robes, isa sa mga nabigyan ng pagkakataong magbahagi ng kanyang kwento. Sa latest episode nito noong November 17, maraming naantig sa kwento ng kinatawan ng natatanging distrito ng lungsod ng San Jose del Monte. Dito ay mas nakilala pa ang ate ng bayan. Umabot na ito ng 140,000 views and counting at umani rin ng samot-saring reaksyon at komento. Dito ay binahagi niya ang kanyang naging karera bago maging isang lingkod bayan.
Oo, nung una ayaw ko kasi yung daddy ko laging ang dami-daming bisita. Nilalapitan talaga siya ng tao. So noon, ang worry ko noon, syempre parang selosa ka bilang anak, no? Sabi ko, ano ba naman to? Ang dami-daming tao. Hindi ko na-realize na yung lolo ko naglilingkod sa gobyerno, sa taong bayan, tas yung daddy ko ganun din. Eto na ako ngayon.
Yun talaga, no? Di mo mapapansin, parang dun ka ililid.
At saka yung feeling ko ng bata ako, pag may nakikita akong elders, hinahabol ko talaga yun, tinutulungan ko. Sabi ko noon, ay gusto ko magkaroon ng home for the aged. I was only siguro 8 years old, 10, ganyan. Sabi ng tatay ko, naiintindihan mo ba anak yung for the aged? Yes, Dad! Alam ko yun. And then finally, dun ko nakita talaga na I'm really, here to help. I have a mission to help.
So 2016 kayo unang
Pumasok.
sa mundo ng politika.
Yes.
Ano ang pinakamahirap para sa inyo bilang isang public servant?
Pag inaakusahan kami ng kung ano-ano. Kasi masakit yun eh. For you to serve well, dapat yung reputation mo, yung credibilidad mo, at pag nadungisan yon, pinakamasakit sa amin yon. Kasi ang hirap mag-lead na may agam-agam yung nililid mo, di ba? Ang hirap nun.
Pag kayo naman tatanungin ko, paano nyo nahihiwalay yung private life sa public life ninyo?
Ah, okay.
Kasi sa politika, ang hirap magkaroon ng private life kasi yan ang una nilang tinitira. Kasi alam nilang parang, yes, yun ang parang kryptonite ng babae or ng politician, yung pamilya.
Oo, pag dyan ka nila sasaktan eh. Kasi yun ang kahinaan ng isang babae o ng isang, yes. Oo.
Para Para makapasok tayo sa kanya.
Para makapasok, para masira to, ganyan.
Oh, titirahin natin yung family member. Kasi mas masakit yun.
Oo.
Kasi kung ikaw lang, kaya mo.
Mas masakit yun. Okay na yun eh. Pag ako okay lang eh.
Kaya mong harapin lahat.
Huwag lang yung mga anak ko.
Ikinwento din ni Cong Rida kung paano naisakatuparan katuwang si Mayor Arthur B. Robes ang kanilang mga pangarap lamang noon para sa mga San Joseño tungo sa isang progresibong lungsod.
This makes me feel fulfilled as a mother, as a public servant. Kasi nagsimula ito sa isang ina na nangarap na makatulong lang. Walang iba. At yung nanay ko at tatay ko, si Mayor Arthur, kasama ng buong San Joseños na hirap sa buhay nung sapang palay pa kami. Sila ang aking naging inspirasyon.
Hindi naman naiwasan ni Congresswoman Ate Rida Robes na maging emosyonal nang mapag-usapan ang kanyang pamilya.
Bakit nagiging emotional kayo pag kinukwento niyo yung part na yun?
Yung dad ko, nung nagkaroon ng aksidente, nakakatawa nga yun eh. Nakakatawa na nakakaiyak. <laughs> Naputukan na.
Nakakatawa pero umiiyak kayo.
Oo. Na ano yun eh, nung Lamentador, nung araw. So naputol yung ano niya, itong thumb niya. Almost 3 months kami sa ospital. Sabi ko, "Dad, dasal tayo ng Our Father." After that prayer, dumilat yung ama ko. Nabuhay. Yung sa mami ko naman, nagkaroon kami problema magkakapatid. So kahit anong gawin ko, nung normal pa yung aking mother, hindi sila magkaayos-ayos. Sabi ko sa Panginoon Diyos, "Lord, huwag mo munang kukunin si Mami hanggat di sila nagkakaayos. Hindi ko na alam kung paano sila mag-uusap. Gusto ko magkausap muna sila. Please," sabi ko sa kanya. True enough, one day before na nawala ang aking mami, nandun kami lahat. Lumapit ako sa mami ko, "Ma, pilitin natin na magkaayos sila." Lumuha ang mami ko. Nakita ko sila lahat doon. Pumunta sa mami ko. Nag-promise sila na hindi na sila mag-aaway. The following day at around 12:45 p.m., nawala si mami.
Sa huli, umaasa ang kinatawan ng mga San Joseño na bagamat natamasa na ang tagumpay at asensong ramdam, marami pang pangarap ang maisasakatuparan.
Noon kasi sabi Sapang Palay, mabaho, madumi, pangit. Nandun no salvage area. Ngayon, if you see San Jose del Monte, sasabihan mo ko, "Great job." Kaming dalawang mag-asawa. Kasama ang lahat na naglilingkod sa bayan ng lungsod ng San Jose del Monte at lahat ng naniwala sa amin, na kakayanin namin baguhin ang pangit na imahe ng San Jose del Monte. Basta isang Ate Rida na may sinseridad at may tunay na puso na hindi sila iniwanan sa panahon na kailangan nila ng isang tao, isang ate na makikinig at may aksyon at solusyon.
Ang kabuuang detalye ng panayam mapapanood sa Toni Talks sa YouTube. Ang mga ganitong panayam ay pagkakataon upang maipakita ng mga lingkod bayan gaya ni Congresswoman Florida Perez Robes at iba pang personalidad ang kanilang tinatawag na The Other Side. Dito mas nakikilala natin hindi lang ang kanilang kakayanan kundi ang lalim ng kanilang pagkatao. Higit sa lahat, na ibabahagi din ang kwento ng lungsod ng San Jose del Monte at kanilang mga pangarap ni Mayor Arthur B. Robes para sa bawat pamilyang San Joseño. Kasama si RM Oblianda para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.